Napaisip ka na din ba kung ano ang nagbibigay sa ilang mga tao ng hindi natitinag na panloob na lakas, anuman ang ibato sa kanila ng buhay? Sa video ngayong araw ay papasukin natin ang kamangha-manghang mundo ng mga stoic introvert, mga individual na pinagsama ang karunungan ng Stoicism at tahimik na kapangyarihan ng pagsisiyasat sa sarili. Ito ang mga taong hindi lamang nakasurvive sa mga hamon sa buhay, nagtagumpay din sila sa pamamagitan ng mga ito ng may husay, kalinawan at layunin. Mula sa pagmaster ng kanilang mga emosyon hanggang sa paghahanap ng lakas sa pag-iisa, alamin natin ang iba't ibang aral na matututunan mula sa mga stoic introvert. Naghahanap ka man ng inspirasyon para i-navigate ang mga ups and downs ng buhay o gusto mo lang malaman ang kakaibang mindset na ito, panoorin mo ang video na to at maaaring baguhin nito ang paraan ng pagtingin mo sa katatagan. Narito ang mga stoic introvert lessons na mahalagang matutunan ng marami. Number 1. Pagmaster sa kanilang mga emosyon. Ang mga stoic introvert ay mga master ng kanilang emotional landscape. Kinikilala nila na ang mga emosyon, kagalakan man, galit o kalungkutan ay natural na mga tugon sa mga panlabas na kaganapan. Ngunit hindi nila pinapayagan ang mga emosyong yon na magdikta sa kanilang mga aksyon. Sa pamamagitan ng mga diskarte tulad ng pag-iisip, pagmumuni-muni sa sarili at disiplina, sinasanay nila ang kanilang sarili na obserbahan ang kanilang mga damdamin sa halip na mag-react ng pabigla-bigla. Halimbawa, sa harap ng isang personal na pagkatalo o pagkabigo, sa halip na makonsume ng pagkabigo o kawalan ng pag-asa, ang isang stoic introvert ay hihinto, magre-reflect at hahanapin ng aral sa likod ng karanasan. Ang kakayahang ito na mapanatili ang emosyonal na balanse ay hindi lamang nagpoprotekta sa kanilang mental health, ngunit nagbibigay daan din sa kanila na gumawa ng mga tamang desisyon kahit pa sa ilalim ng pressure. Number 2, Memento Mori. Ang Memento Mori ay ang stoic na paalala na ang buhay ay may hangganan. Ito ang gumagabay sa mga stoic introvert na mamuhay ng may intensyon at layunin. Sa pamamagitan ng pagre-reflect sa kanilang buhay, nagkakaroon sila ng mas mataas na pagpapahalaga sa kasalukuyang sandali at iniiwasan nilang mag-aksaya ng oras sa mga walang kwentang alalahanin. Halimbawa, sa halip na mag-isip sa mga maliliit na problema o mababaw na tagumpay, ang isang stoic introvert ay nakatuon sa pagbuo ng makabuluhang mga relasyon, pagpupursue ng mga pasyon at pag-iiwan ng positibong epekto. Ang kamalayan na ito sa kaiklian ng buhay ang tumutulong sa kanila na mapanatili ang kanilang pananaw kahit nasa mga mahihirap na panahon at nagtutulak sa kanila na unahin ang tunay na mahalaga.
Number 3, pagsasanay ng pasasalamat. Ang pasasalamat ay isang pundasyon ng Stoicism at ang mga stoic introvert ay nagsasagawa nito ng may katapatan at lalim. Sa halip na ayusin ang kanilang kakulangan, nakatuon sila sa pagpapahalaga sa mga tao, mga pagkakataon at mga karanasang nagpapayaman sa kanilang buhay. Ang isang stoic introvert ay maaaring magsimula ng araw sa pamamagitan ng tahimik na pagkilala sa mga bagay na kanilang pinasasalamatan. Isang matulungin man na kaibigan, isang mapayapang umaga, o ang kakayahang matuto at lumago. Ang kasanayang ito ay hindi lamang nagpapatibay ng kasiyahan, ngunit nagpapatibay din ng kanilang katatagan sa pamamagitan ng pagpapaalala sa kanila ng kasaganahan sa kanilang buhay, kahit na sa mga challenging na panahon. Number 4, nakafocus sa kung ano lang ang maaari nilang kontrolin. Itinuturo ng Stoicism na maaari lamang nating kontrolin ang sarili nating mga aksyon, pag-iisip at mga choices. Kaya ang mga stoic introvert ay ganap na tinatanggap ang prinsipyong ito. Pinapalaya ang kanilang sarili mula sa stress at pagkabigo na kadalasang nagmumula sa pagsisikap na kontrolin ang lahat. Sa isang magulong sitwasyon tulad ng isang biglaang pagkabigo sa career o isang mapaghamong relasyon, ang isang stoic introvert ay hindi mag-aaksaya ng oras sa pag-aalala tungkol sa mga panlabas na pangyayari. Sa halip, ibinabahagi nila ang kanilang enerhiya sa pagsasaayos ng kanilang pag-iisip, pagpapabuti ng kanilang mga kasanayan o paggawa ng mga kilos upang sumulong. Ang kalinawan at ang focus na ito ang pumipigil sa kanila na ma-overwhelm sa mga sitwasyong maaaring maparalisa ang iba. Number 5, ang kapangyarihan ng pagninilay. Ang pagninilay ay ang pundasyon ng lakas ng mga stoic introvert. Ang mga introvert ay likas na may kagustuhan na tumingin sa loob at kapag sinama sa Stoicism, ang ugali na ito ay nagiging kasangkapan para sa paglago at pagpapabuti ng sarili. Sila ay kadalasang nagsasagawa ng mga kasanayan tulad ng pagjo-journal, pagmumuni-muni o gabi-gabing pagsusuri ng kanilang mga aksyon upang matukoy ang mga lugar kung saan sila nagtagumpay at kung saan sila kailangan mag-improve. Ang mapanimdim na kasanayang ito ang tumutulong sa kanila na magkaroon ng matalas na pag-unawa sa kanilang sarili, sa kanilang mga halaga at sa kanilang mga layunin. Sa pamamagitan ng regular na pagsusuri sa kanilang pag-unlad, mas nagiging handa silang umangkop sa mga bagong hamon at manatiling tapat sa kanilang layunin. Sa paglipas ng panahon, ang ugali na ito ay bumubuo ng isang matatag at hindi natitinag na kumpiyansa na gumagabay sa kanila kahit na sa mga walang katiyakang pangyayari. Number 6, ang lakas sa pag-iisa.
Bagamat maaaring tignan ng ilan ang pag-iisa bilang loneliness, nakikita ito ng mga stoic introvert bilang isang santuario para sa paglago. Ang oras na ginugugol na mag-isa ang nagbibigay daan sa kanila na muling mag-recharge ng kanilang enerhiya, iproseso ang kanilang mga iniisip at bumuo ng mga malikhaing solusyon sa mga hamon ng buhay. Halimbawa, sila ay maaaring umatras sa isang tahimik na lugar upang planuhin ang kanilang mga susunod na hakbang pagkatapos ng isang mabigat na kaganapan, upang pag-isipan ang kanilang mga layunin ng walang mga distractions. Ito ay hindi lamang nagpapalakas ng kanilang mental na katatagan, nagpapalalim din ito ng kanilang kamalayan sa sarili na ginagawa silang higit na self-reliant at hindi naiimpluwensyahan ng mga panlabas na pressure. Number 7, pagtanggap sa mga paghihirap. Ang mga paghihirap ay isang universal na bahagi ng buhay at ang mga stoic introvert ay ina-approach ito ng may pagtanggap sa halip na pagtutol. Naiintindihan nila na ang mga hamon, kabiguan at mga paghihirap ay hindi maiiwasan. At sa halip na katakutan ng mga ito, nakikita nila ang mga ito bilang mga pagkakataon upang lumakas. Kapag nahaharap sa mga kahirapan, ang isang stoic introvert ay maaaring ipaalala sa kanilang sarili ang prinsipyo ng Stoicism na ang kahirapan ang humuhubog sa pagkatao. Pagtagumpayan man ang isang personal na problema o pag-navigate sa isang mahirap na relasyon, haharapin nila ang sitwasyon ng direkta. Alam na ang bawat hamon ay isang hakbang tungo sa higit na katatagan at karunungan. Number 8, detachment mula sa mga approval. Ang isa sa mga pinaka-liberating na katangian ng mga stoic introvert ay ang kanilang kakayahang humiwalay sa pangangailangan para sa panlabas na pag-aproba. Bagamat maraming tao ang naaantig sa mga papuri o pinanghihinaan ng loob sa mga pagpuna, ang mga stoic introvert ay nananatiling nakasentro sa kanilang sariling mga halaga at paniniwala. Dahil sa katangiang ito, sila ay lubos na nakatitiyak sa kanilang sarili at immune sa mga opinyon ng iba. Halimbawa, sa isang social setting, ang isang stoic introvert ay hindi mapipilitang sumunod sa dynamics ng grupo o humingi ng validation. Sa halip, nananatili silang totoo at tapat sa kanilang mga paniniwala na nagbibigay sa kanila ng tahimik ngunit commanding na presensya. Number 9, kaliwanagan sa katahimikan. Ang katahimikan ay kadalasang nami-misunderstood bilang kahinaan, ngunit ginagamit ng mga stoic introvert ang kapangyarihan nito bilang kasangkapan para sa kalinawan at pag-unawa. Sa pamamagitan ng pakikinig ng higit kaysa sa pagsasalita, naoobserbahan nila ang mga sitwasyon at mga tao ng walang kapantay na lalim. Sa isang salungatan halimbawa, ang isang stoic introvert ay maaaring manatiling tahimik habang ang iba ay nagtatalo na ginagamit ang oras na yon upang suriin ang dynamics at tukuyin ang pinakamahusay na paraan ng pagkilos. Ang kanilang kakayahang manatiling kalmado at mapanimdim ang kadalasang nagbibigay sa kanila ng kalamangan dahil nakakakita sila ng mga solusyon o pattern na hindi nakikita ng iba sa init ng sandali.
At number 10, katatagan sa pamamagitan ng layunin. Sa gitna ng lakas ng mga stoic introvert ay ang kanilang hindi matitinag na kahulugan ng layunin. Inihahanay nila ang kanilang mga aksyon sa kanilang mga pangunahing halaga at pangmatagalang layunin at ginagamit ito bilang isang mapagkukunan ng motivation at katatagan. Halimbawa, ang isang stoic introvert na nagsusumikap sa isang makabuluhang career o personal na proyekto ay magpapatuloy sa kabila ng mga problema dahil sila ay hinihimok ng isang bagay na mas malaki kaysa sa agarang tagumpay. Ang layuning ito ang nagbibigay ng direksyon sa kanilang buhay na tumutulong sa kanila na malampasan ang mga hadlang ng may determinasyon at kalinawan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na Silent Justice ng isang introvert na niloko ng isang tao. Shoutout kay Paul Eliakim Saldoga. Sabi niya, ganyan ako sir, kapag may nagawa silang kasalanan sa akin, kahit kamag-anak at kapamilya ko pa yan sila, hinding-hindi na yan sila makakawala pa sa akin. It's absolutely catastrophic and ruthless ako maningil ng kasalanan sa mga taong umaapi sa akin. At walang taong ligtas sa akin, kahit kadugo, kamag-anak at kapamilya ko pa yan sila. Sabi naman ni Miguel Pajarillo, good evening po sir. Maingat lang po kami gumanti kaya silent, mas iba po kami sa mga extrovert. Sir, next upload po, bakit masungit ang mga introvert sa mga di nila kakilala? Sana mapansin, God bless po. At ayon naman kay Amelie Ami, hi sir, silent revenge para sa akala kong tunay na kaibigan na isa palang narcissist. Dapat lang yun sa kanya ang hindi kausapin. Kahit siya naman talaga ang may kasalanan ay ako pa ang binaliktad. Siya ang pinaka-worst na tao na sana ay di ko na lang nakilala. At shoutout din kay Josie Domingo, Andrew Alivin Anikas Vlog, Junjun Perang, Sapphire A. Ram, Rodelio Bola, Marie Celine Dion, Emma Villanueva, Marie Delight Worker, Jano Suba, Peace and Harmony, Imelda Baasis, Cathy, Mary Ann Panya, Pax Tumulak at kay Francisco Camayo Jr. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isa-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa panonood sa malalim na karunungan ng mga stoic introvert. Ang 10 aral na ito ang nagpapaalala sa atin na ang tunay na lakas ay hindi kailangang malakas. Ito ay nakikita sa katatagan, pagmumuni-muni at layunin. Kung ito man ay pagmaster ng mga emosyon, pagyakap sa pag-iisa o pananatiling grounded sa kung ano ang tunay na mahalaga, ang mga stoic introvert ang magtuturo sa atin kung paano i-navigate ang mga hamon ng buhay ng may grace at kalinawan. Kung nakita mong insightful ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ito sa isang taong maaaring nangangailangan ng tahimik na lakas ngayon. Patuloy nating tuklasin ang kapangyarihan ng introspection at stoicism ng magkasama. Hanggang sa susunod, manatiling kalmado, manatiling matatag at patuloy na lumago.
Alam mo ba na intense ang ganti ng isang introvert sa mga taong niloko sila? Panoorin mo sa video na to.